Mga idol, good morning sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat sa mga viewers ko, subscriber ko at saka sus, ano, uh, mga mga kamag-anak ko dyan na nag-subscribe sa akin mga idol. Kaya, ayan mga idol, uh, exercise muna tayo, papawis muna, walking, tapos konting jogging para kahit paano lumalabas yung pawis natin mga idol, kasi kailangan talaga na <clears throat> mayroon tayong papawis. Kasi ano yun idol, kailangan natin. Kaya samahan mo ako idol sa aking pag ano, pagpapawis. Ano lang, kasi hindi naman ako lagi talagang jogging eh, pero kailangan natin mag ano, mag walking, mag jogging para lalabas yung toxic sa katawan natin mga idol. Yan, samahan nyo ako idol.
Maybe someday you will come to where the rivers run true.
Yan mga idol. Kung kayo, kailangan nyo magpapawis kasi delikado ngayon ang panahon mga idol. Kailangan natin mag-exercise tayo kahit konti, kahit tatlong beses sa isang linggo. Kaya ganun din kayo mga idol kasi naano na ako, uh, kailangan ko na mag-exercise kasi na-stroke. Kaya ito, panibagong exercise, panibagong sikap. Kaya maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video. Huwag niyong huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment para updated ka sa sunod kong video. Kaya maraming salamat po mga idol.